So, eto naman, isa namang katanungan ng ating followers, no? Sabi dito ni ma'am, eto kasi nag-post ako tungkol sa pagbubukas ng isang branch o pagdadagdag ng branch, no, ng isang salon. So, nung nag-post ako na wag munang magdagdag ng branch kung wala pang sistema, eh nag-comment si ma'am. Ayan, babasahin natin ha. Sabi dito ni ma'am ha, basahin ko. Relate po ako. Namuhunan po ako ng three hundred K sa isa kong salon branch. Nalugi. Give up ko na kasi hindi madali. Masakit sa ulo, sakit pa pag lagi kang nag-aabono. O yan. O yan yung sinasabi ko. Yan yung sinasabi ko sa inyo na huwag mo nang magdagdag ng isa pang branch kung wala ka pang sistema. Ano nga ba yung sistema? Yung sistema is dapat kumikita yung negosyo mo, tumatakbo yan kahit wala ka dyan. No? So sa post ni ma'am, ay sa comment ni ma'am, lagi pa daw nag-aabono. Ibig sabihin, yung branch niya na binuksan, eh hindi talaga kumikita kasi abonado pa. O, wag mo nang magdagdag ha. Huwag niyong kakalimutan mga salon owners. Huwag mo nang magdagdag ng isa pang branch kung wala pang sistema, lalo na't hindi pa ganun kalaki yung kita. Dahan-dahan lang at dapat pakitain nyo ng malaki, ng sobrang laki yung isa nyong branch at gawan nyo ng sistema bago kayo magdagdag ng isang problema. Ay, este, ng isang pwesto pala, sorry. <laughs> Oh, bye-bye!